Isa sa pinaka pinag-aagawan ng mga kolektor na ngayon na one peso B S P series. Ito po ay hard to find at napaka-rare na. Kung interesado ka po dito, unawain niyo pong maigi ang video. Magandang araw mga ka-coin collector. Nasa ating pong harapan ang isa sa pinag-aagawan ng mga kolektor ngayon. Ito pong one peso na hard to find and rare na po talaga. Napakadami po na pong, napakadami ko na pong hinanapan ng mga ganitong klaseng barya na year two thousand five mga coin collector. Yun po ang hard to find at pinaka-rare na barya sa one peso B S P series. At pwede nga po itong bilhin sa halagang three thousand pesos mga coin collector. Kung makakita po kayo ng mga one peso year two thousand five, ay bibilhin ko po yan sa inyo sa halagang three thousand pesos mga coin collector. Ayan po, tingnan nyo pong maigi kung gaano kaganda ng one peso na yan. Year two thousand five lamang po ang aking hinahanap na pwede nga pong bilhin sa halagang two thousand pesos. Kaya kung meron ka po nito mga coin collector, huwag ka na pong magdalawang isip. Ibenta mo na sa akin yan at bibilhin ko yan sa halagang three thousand pesos. Marami pong salamat. Magandang araw mga kalakwatserong Noypi. Patuloy pa rin po tayong naghahanap ng ganitong Asian fifty commemorative coin na binibili sa halagang five hundred pesos. Baka po meron kayong gantong klase yung one peso commemorative coin Asian fifty Philippines year two thousand seventeen. Ayan po ang kanyang harapan. At ito naman po ang kanyang likuran mga kalakwatserong Noypi. I-check nyo pong maigi ang inyong mga one peso commemorative coin. Meron po tayong ah, mga commemorative coin na limang klase. Ang isa nga po dito ay ito pong Asian fifty, Doctor Jose Rizal one fifty years commemorative coin, General Artemio Ricarte commemorative coin, Father Horacio de la Costa commemorative coin, at General Isidoro Torres. Kung meron po kayo mga ganon na tulad po ng aking mga nabanggit na limang uri ng commemorative coin na brilliant condition o brilliant uncirculated condition, ay bibilhin ko po yan sa halagang five hundred hanggang one thousand pesos mga kalakwatserong Noypi. Basta yun lamang pong aking nabanggit na brilliant condition. Sana po ay mabentahan nyo ako ng ganong klaseng barya. Maraming salamat po.